Magandang araw mga kapuso at katiktik. Abangan nyo ang aking vlog ngayon. Abangan nyo, watch this. Hello mga kapuso at katiktik, ito na. Ito, kakatapos ko lang mag-igib ng tubig at kakatapos ko rin maglaba. At kukunin ko pa yung face mask ko kasi baka mahuli ako sa barangay. Kaya kasi GCQ dito sa Davao del Norte eh. Sa lahat ng mga Bisaya dyan, pasensya na kayo kasi yung mga viewers ko eh, hindi marunong magbisaya. Kukunin ko itong face mask ko dito. Ay, Diyos ko. Ano ba ito? Aya, ano ba ito guys? Ito na lang. Ito guys, oh, yung face mask, luma na luma na kasi. Kasi paglalabas ako ng kalsada, so ayan.
Mabunggay na na. Gumikan mo. Dalawa.
Oh, alis muna dong, alis muna.
Gabas na. Muto ng gabasa na. Perting amping na ko na.
Ito mga kapuso katiktik, o kakatapos ko lang magsampay kasi naglalaba ako sa mga damit namin mga katiktik at kapuso. Ito mga kapuso, oh. Magbuot day mag-vlog ko. Nga naamang ko YouTube channel. Ito guys, oh, dito ako nagsasampay. Dito ako nagsasampay sa tapat namin. Ito guys, oh.
Dito ako naguhulog, guys. Ito, may piso, may 5, may G's. Pag wala akong G's, doon naman ako magkukunik sa kapatid ni Mami Saturnina. Dito ako naguhulog ng piso bendo wifi. May 5 piso, may 5, may G's. Pag wala din akong sinsilyo, wala din akong mahuhulog. Hindi po ako maka-live streaming. Hindi rin ako makasali sa mga live streaming dyan. Magbablog na naman ako. Ito yung tatay ko, guys. Say hi daw pa. Ana. Ito pa. Ito yung tatay ko, guys. May sakit siya sa puso at pneumonia. At saka may diabetes din siya, guys.
Ang bae gana, ang bae magbae mang ikuan kuan.
May sakit din siya, guys. So, ayan, guys. Like, thumbs up and subscribe to my official YouTube channel sa Marian Rose Vlog. At sasali rin ako mamaya ng 2 p.m. Sasali rin ako. Like and subscribe to my YouTube channel, guys. Patulong naman nyo dyan. At maraming maraming salamat po sa inyo, guys. Bye-bye! At magla-vlog ako bukas. Kasi birthday ni Ate Lorna Gabiola. At doon kami maliligo kaming dagat bukas. Magba-vlog doon na magba-vlog ako bukas. Sige, bye. Bye-bye. God bless and keep safe kayo diyan sa mga OFW diyan, sa buong Pilipinas diyan, tsaka sa buong mundo. Kailangan ma-subscribe ko yung aking YouTube channel kay kasi mahirap lang din kami. Bye-bye and God bless and keep safe.